Patuloy ba itong ano, dumarami base sa iyong obserbasyon?
Um, not really on the travel scams, but scams in general.
Ah, okay, in general.
Uh, nag-report na yata ng two hundred twelve percent increase ng scams in general ang P N P.
Oo. Oo. Anong anong pinaka-common na scam? Kahit top three po.
Ang pinaka-common pa rin siyempre yung text scam. At na- na-interview niyo na ako tungkol dyan, ano?
Oh my God.
At, uh, yeah, uh, at, at, at pinag-uusapan na rin naman natin text scam.
Oo, yung text scam na patuloy pa rin.
Gusto ko lang ipaalala sa inyo na meron ng kasunduan sa lahat ng mga telco providers, sa lahat ng bangko.
Mm.
Hindi na po nagpapadala ng, ng link sa inyong mga text ang mga bangko at, uh, ang mga at ini-screen na rin po ah, ng P L D T Smart Globe yan. Ah.
Mm.
So, pag naka-receive kayo ng link, pag sa text, malamang ninety-nine percent scam yan.
Paulit-ulit po yan. Diyos ko, yung, yung scam po na yan, paulit-ulit po.
Paulit-ulit na tayo dyan.
Like just last week, nakatanggap ako ng tatlong text message na galing daw sa, basta isang bangko.
Correct, correct.
No, na you, sometimes sasabihin nila na, uy, mako-close na yung account mo kung hindi ka magre-reply sa link na ito, meron kang i-verify sa link na ito.
Yes. Yes.
Yan, yung mga ganyan.
Correct, yeah.
So, ingat po tayo mga kapatid. Again, uulitin po natin, no, yung mga bangko hindi na po nagpapadala ng mga link sa inyong mga cellphone. Wala na pong text messages na ganyan.
Yes. Ang, ang palagi sasabihin lang nila, pinapaalalahanan kayo na mag-log in, ano?
Hmm.
Parang ganun lang.
Mm-mm. Yun. Okay, eto, eto po, Usec, paano ang inyong complaint mechanism naman sa D I C T para sa mga kapatid nating biktima ng mga travel scam?
Yeah.
Anong gagawin nila?
Ah. So kanina narinig niyo si Giselle nag, nag, nagsalita tungkol sa different types of scam, ano, ng travel scams.
Oo.
So pwede kayo tumawag sa one three two six. Yan ay ang C I C C hotline.
Mm-mm.
C I C C is an attached agency of D I C T, Cybercrime Investigation Coordinating Center.
Mm-mm. Ano po yung ibig? Okay.
So doon, pwede nilang i-coordinate lahat ng efforts ng, uh, P N P, ng N B I, i-report natin yan, ano, et cetera, et cetera.
Okay, there. Mm-mm.
Now, um, ang, ang problema kasi scam, masyadong general, narinig niyo naman kayo na kay Giselle. Kapag kaya yung issue naman ay consumer-related, halimbawa, yun na nga, yung false advertising, yung sinasabi niya kanina, o kaya medyo bastos yung, <laughs> yung hotel staff, ganyan, ano?
Mm-mm. Yes. Oo. Oo. <laughs>
Most probably, ang reporting mechanism niyan is, uh, is, uh, D T I, no? So, pag sa D T I naman, okay, mag-alala sa lahat, lahat naman nagsimula sa one three. one three eight four naman.
Mm. Okay, so one three two six, one three eight four.
Ah, uh, so, so pag, pag D- Department of Tourism, one three eight six.
Oo.
So, ano, puro one three yan eh.
Uh, sorry, sorry, one three eight six.
Pag Department of Tourism, one three eight six.
Okay.
Pag, uh, pag D T I, one three eight four. Pag kami, which is yung mga phishing na yan, <laughs> okay, one three two six.